Ed Sheeran binisita ang isang Lego house sa America. Sa Instagram post ni Ed Sheeran nito lamang linggo, ibinahagi niya ang kanyang pagbisita sa isang Lego store sa Mall of America kung saan maraming customer ang nagulat. Sa video reel na kanyang pinost, makikitang namigay siya sa mga customer ng mga Lego set kung saan ang iba dito ay pinirmahan pa niya. Sa pagtatapos ng video, inilabas ng English singer-songwriter ang kanyang gitara para kantahin at i-perform ang kanyang kanta na Lego House sa harap ng mga customer. Samantala, sa part 1 ng naturang video, ipinakita ng multi-award-winning songwriter ang isang bagong Lego figurine sa camera kung saan ang tinatawag nito ay Autumn Coming, dahil dito maraming fans ang nagulat dahil iniisip nila na ito ay pahiwatig ni Ed Sheeran ng kanyang bagong album na posibleng lumabas sa autumn. Matatandaan na noong may naglabas na si Ed ng bagong album na Subtract, kung saan inilarawan niya bilang honest and true sa kanyang nasaan man kanyang adult life.